Hi mga guys, mga loads. Before ta mag-sleep, magdagdag sa ta og mga soft drinks para ugma bugnaw na sila tanan, frozen na. Dapat diri sa likod ay. Yun ha, mga Cobra, Sting, 8 ounce, lemon, kasalo o litro. Dire, swakto. Nya sa likod kay 100, 100, 1 liter na mineral water og dito po sa kinalikuran kay 500 liter. Good night, everyone.